Gas, gas, gas.
Gas, abil gas.
And after gas, pahangin-hangin. Check the air pressure. Morning guys. So ayun. Oh, sa araw-araw na lahat ng ginagawa. Ito yung ginagawa ko for almost one decade sa aking anak. So, hands-on talaga ako sa aking anak guys. So, sasabihin ng ibang tao, parang, um, ano lang, yung pa-chill-chill lang ako, pero <laughs> ayun guys, hindi lang nila alam kung gaano yung sacrifice ko since maliit pa yung anak ko. Ay, nakakapagod na eh. Minsan gusto ko nang sumuko pero hindi pwede. Hindi ako ng anak ko. Ay naku, ayoko <laughs> nagiging emotional ako today. Sorry guys. Dapat good vibes lang pala. Sorry, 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 sorry. Ah. Shout out everyone. Guys, after a while sa aking slight drama, ay ito nga tayo, mag-breakfast muna, muna kami. Breakfast. Ayun guys. Siguro naging emotional na ako kasi di pa ako nakakain since kagabi pa. Hindi ako nakapag-dinner, natulog lang ako. And then madaling araw, gumising ako. Yun, naglaba, nagligpit, nag-prepare, papunta dito sa school, at hindi na nakatulog, hindi nakabalik tulog guys. So, ayan. Kaya ganyan. Last one. Yung dinengdeng. So yun guys, tapos na mag-lunch at nakakaantok dito. Nantok ako dito guys. Ayun guys, I'm here ako sa school ng anak ko. At bayaran ng tuition ngayon guys. Ayan guys, ayun at clear na yung anak ko, wala nang babayaran at paid na kami. Yay! Less problem guys. Sa Atambayan.
Ayan guys, waiting dito sa anak ko sa labas. <laughs> Mukhang preso. Kaya ako dito sa init guys, ang init, napakainit magantay dito sa labas. Ayun guys, tapos lang hatid ng lunch sa anak ko. Napakainit. Ah. Ayan, Rosy Cheeks. Sa init. Babalik ako dyan guys at magla-lunch din ako. Kainit. Ang init. Gonna be fine. It's gonna be okay. Mm-hmm. Sa donut. Magmarites yung mga video clips. Ay, init-init eh. Dunkin' Donuts! Napakainit. Shout out. Waiting dito guys sa order.
Ah. Yan, creation. Mm. Later.